Mapagpalang araw at o gabi sa inyong lahat at nandyan na kayo ng kapanatagan ng loob at tatag ng isip sa pagharap sa araw-araw na pagsubok. Salamat sa mga subscribers sa tunay na mas masugid na sumusubaybay at alam ko na sumusumo ng aking mga ibinabahagi sa mga nararanasan ng mga kalamidad kagaya ng lindol, bagyo, baha, tagutom, sakuna at iba pang mga kapahamakan. Bukod sa mga pangproteksyon, narito ang isa sa alam ko na subok na mabisang pantaboy o iiwas ang isang sakuna o kalamidad. Subalit ganun pa man, mayroong mga kalamidad na hindi natin lubos na alam kung anong oras o araw ito tatama. Kagaya ng lindol, biglaang pagsabog ng bulkan at iba pang kaya't ito ay napakahalaga dahil sa mga sumusunod. Una ay ang paghiling ng tulong o proteksyon. Pangalawa ay ang pagsusumamo sa Panginoon at pagsisisi sa lahat ng nagawang kasalanan. Pangatlo, pagkakaisa sa pananampalataya. Pang-apat, espiritual na kalakasan at kapayapaan. Ang panghuli ang pagpapakumbaba at pagtitiwala sa Diyos. Sa madaling salita, ang Oratio Imperata ay isang paraan ng sama-samang paglapit sa Diyos, puno ng mga pananampalataya at pag-asa sa gitna ng matinding pagsubok na nakakaapekto sa marami at mas mainam na makasanayang dasalin araw-araw sa uluhin. Narito po ang aking isa na alam kong mabisang pang-iwas sa dadating na unos. Bago pa man maganap ang alam niyo nang may tatamang malakas na bagyo, ay magdasal ng isang Ama Namin at sumasampalataya at isunod ang dasal na ito. Oratio Imperata. Amang makapangyarihan, itinataas namin sa iyo ang aming mga pusong nagpapasalamat sa kagandahan ng inyong nilikha, kung saan kami ay bahagi sa pagkalinga mong nagtataguyod sa aming mga karunungan mong gumagabay sa takbo ng daigdig. Kinikilala namin ang aming mga pagkakasala sa iyo at sa sangnilikha, hindi kami naging mabuting katiwala ng kalikasan.
Pinagkamali namin ang iyong utos na pangasiwaan ang daigdig. Ang kapaligiran ay nagdurusa sa aming kamalian at ngayon ay aming inaani ang aming pagmamalabis at kawalang pakialam. Ang global warming ay laganap na ang mga bagyo, pagbaha, pagputok ng bulkan, paglindol at iba pang kalamidad ay patuloy na tumutindi sa pananam, pananalanta. Lumapit kami sa iyo, mapagmahal na Ama, at humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Hinihiling namin na kami kasama ng aming mga mahal sa buhay at pinagpaguran ari-arian at ipag-adya sa, sa banta ng mga kalamidad, likas man o kagagawan ng tao. Iniluluhog namin gawin kaming mapagpalang nilikha at maging bukas palad na kapwa sa mga nangangailangan sa pangalan ng Jesus. Amen. Nirerekomenda ko po na gawin ito araw-araw, dasalin. Salamat at hanggang sa muli, mga kalihim.